Na late po tayo, no? Pero okay lang, at least eh, makakapag-live pa rin tayo, mga kababayan. Update, update tayo. Ang dami nangyari ngayon. Kaumpisa pa lang, naglo-loading na agad. Ibang klase ka. Talaga, bata. <laughs> Marami tayo ngayon pag-uusapan, mga kababayan. Good evening po sa inyong lahat. Welcome sa ating YouTube channel. Ako nga pala si Ebalita Bay. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi po sa mga OFW natin na saan sulok kayo. <laughs> Loading, loading tayo ah. Wala sa atin manonood dito kung puro palagi tayo loading dito. Siyempre, isipin ng mga nanonood, eh, naka-off na tayo kasi naglo-loading-loading tayo eh. Di ba? <laughs> Ba't gano'n? Ang pangit ng ano. La. Sige, paniloading. Hindi tayo nito makapag-umpisa. Puro tayo loading. Ah. Ikot ng ikot, ikot ng ikot. Akala mo walang load. Kalulod lang naman. Okay na? Tapos ka na mag-loading? Na. Okay, mga kababayan, diretso na tayo dahil alam ko na gabi na. Di ba? Wait lang, share ko pala. Share muna natin, share. Share muna natin sa ating Facebook page, ha? Share muna natin sa ating Facebook page. Ang dami po kasi nangyari ngayon, mga kababayan, ngayong araw na to. Nandyan yung hearing ni Antonio Trillanes, di ba? Tapos nandyan din yung dami tayo pag-usapan nito. Umpisahan ko na. Title natin ay Senador Tulfo patuloy ang pagbanat ng kampo ni Libayan.
Title natin ay Senador Tulfo patuloy.
Buti may audio tayo. Senador Jinggoy Estrada, napamura na lang dahil sa mga pinaggagawa. May ginawa kasi itong conference kanina si Senador Jinggoy kaya napamura siya dahil sa balita ngayon na ginawa ng China na naman. Tapos si Antonio Trillanes, eh, unang hearing pa lang, hindi na agad sumipot si ano, Roque. Si Manay Roque, hindi na agad sumipot. Anong nangyari?
Na, hindi natin alam kung anong dahilan. Pero sabi niya magka-counter demanda raw siya. Para saan? Ha? Yan yung pag-uusapan natin yun. Unahin natin ito siya. No? Pero bago tayo pumunta dyan, mga kababayan, sa topic natin, ay binabatikos talaga ngayon siya, no? Si Mayor, ngayong panahon na to, durog na durog ang mga Duterte. Talagang hindi nila maipaliwanag. Ano ba talaga ang gusto? Susuko na lang ba? Parang pinagsakloban ng langit at lupa. Diba? Paano naman kasi, alam mo, Mayor Baste Duterte, ulitin ko, no? Ang may nagsasabi kasi sa'yo na ano eh, dapat ka raw magpa-drug test. Oh. Mayroon nagsasabi sa'yo na, ay, kung itong si PRRD ay si Pangulong Bongbong Marcos, ay gusto nyo ipa-drug test. Bakit hindi raw ito si Mayor Baste ang magpa-drug test? Yan ang sabi nila. Ngayon, sang-ayon ako. Bakit? Sang-ayon ako, Mayor Baste, na magpa-drug test ka. Kasi nagtataka talaga ako eh. Yung mga tauhan mo dyan sa City Hall, eh bakit 40? Ayon mismo kay ano ah, Congressman, si Congressman ano? Kalimutan ko pangalan. Basta, Barbers. Ayon mismo sa kanya na ano, mga kababayan, na 40. 40 na empleyado ng Davao City, City Hall, ay mga drug addict. Di ba may kasabihan po tayo? Kailangan kung ang isang namumuno ay malinis, dapat mga tao rin malinis. Di ba ba? Yun yun eh. Mukhang di natin matatapos live natin ah. Panay loading eh. Di ba? Kung ang ito si Mayor Baste Duterte ay naglo-loading talaga eh. Di ba? Grabe.
<laughs> Hindi tayo nito gaganahan mag-live. <laughs> Umiikot-ikot yung ano, yung cellphone natin. Gumaganon-ganon, no? Ano pinaggagawa nito ng mga to? Nadidistract tayo. <laughs> Mukhang inaano tayo niya, pinapa-stop tayo ni Quiboloy, ah. <laughs> Grabe, ang haba ng loading niya, oh. Tapos saka babalik. <laughs> Sabi siguro, ayan ka na naman, ah, babanatan mo na naman kami. Ay, hindi po, hindi po. Pasensya na sa, patawarin niyo na po ako, Quiboloy. Huwag mo na po ipa-stop yung pagla-live ko. Huwag mo na po alisin yung ano, yung maglo-loading-loading cellphone ko. Hindi ko na po kayo babanatan, okay? Hindi na po. Ang sinasabi ko lang po dito ay kung ang panawagan ni Basti dati, Baste Duterte ay magpa-drug test itong si BBM, Pangulong BBM, ay ang panawagan naman ngayon iba na. Dapat ito raw si Baste Duterte ay magpa-drug test. Oh. Kasi dahil sa kanyang mga tauhan na halos 40 na tauhan niya dyan sa City Hall ay positive sa pagdodroga. Di ba? Kaya, siyempre,